Paano kung ang mga gawi mo araw-araw ay tahimik na itinutulak ang pera palayo sa'yo? Si Nostradamus, ang propetang nagbigay ng mga vision na nagulat ang buong mundo, ay nag-iwan ng isang huling babala. Ang kayamanan ay hindi nawawala sa isang malaki at mabilis na pagkakataon, ito ay dahan-dahang nawawala dahil sa mga nakatagong gawi na hindi natin binibigyan ng pansin. Isipin mo, nagtrabaho ka ng buong buhay mo, ngunit ang pera ay patuloy na nawawala, ang mga bills ay patuloy na tumataas, at ang swerte ay hindi nananatili. Hindi ito aksidente, ito ay enerhiya. Kung nanonood ka ng ito, ito na ang iyong senyales. E-break mo na ang mga gawi na ito ngayon, o panoorin mong maglaho ang kayamanan magpakailanman. Huwag palampasin ang pagkakataong baguhin ang iyong kapalaran ngayon. Si Nostradamus ay hindi lang isang pangalan mula sa nakaraan, siya ang tao na ang mga propesya ay umabot sa mga siglo, nagbigay babala sa sangkatauhan tungkol sa mga sakuna, digmaan, at kahit na mga biglaang pagbabago ng kapalaran. Ngunit ang hindi alam ng karamihan ay nagsalita rin siya tungkol sa pera, enerhiya, at ang mga gawi na tahimik na sumisira sa kasaganaan. Para sa mga Filipino na lumaki sa pamahiin, huwag magwalis ng gabi, huwag iwan ang wallet sa sahig, ang mga babalang ito ay pamilyar na sa atin. Dahil kagaya ng paniniwala ng ating mga lolo at lola, ang maliliit na aksyon ay may malalakas na epekto. Isipin mo, ilang beses ka bang nagsikap, ngunit parang ang pera ay patuloy na nauurong? Gaano kadalas mong maramdaman na may hadlang, parang ang swerte ay dumadaan lang sa harap ng iyong bahay? Malinaw ang huling babala ni Nostradamus, ang mga gawi mo araw-araw ang magpapasya kung ang kayamanan ay mananatili o mawawala. Sa pagbasa na ito, ibubunyag namin ang eksaktong mga gawi na tahimik na itinutulak ang pera palayo at kung paano mo ito masusugpo. Background ampersand context. Si Nostradamus ay isa sa pinakamisteryosong mga tao sa kasaysayan ng tao. Ipinanganak noong isang libo limang daan at tatlo, siya ay naging kilala hindi lamang bilang isang manggagamot, kundi bilang isang tao na nakakakita ng mga visyon ng hinaharap. Ang kanyang aklat ng mga propesya ay pinag-aralan ng mga siglo, at marami sa kanyang mga prediksyon, mula sa mga digmaan, pag-akyat ng makapangyarihang leader, hanggang sa mga biglaang kalamidad ay nag-iwan ng malaking gulat sa mga tao. Ngunit maliban sa mga malalaking kaganapan sa mundo, nagbigay din si Nostradamus ng mga babala tungkol sa isang bagay na mas personal, ang enerhiya ng pera, at kung paano ang mga araw-araw na kilos ng tao ay maaaring mag-attract nito o itulak ito palayo. Para sa mga Filipino, ang ideyang ito ay tila pamilyar na. Sa ating kultura, tayo ay lumaki sa mga aral mula sa ating mga lolo at lola tungkol sa kung paano ang ilang mga gawi ay maaaring mag-anyaya ng swerte o magtaboy nito. Huwag magwalis ng gabi o matutulungan mong magwalis ng iyong mga biyaya.
Huwag mag-iwan ng mga barya na nakakalat sa bahay o magkalat din ang iyong swerte. Huwag hayaang humipo sa sahig ang iyong bag o wallet dahil dito naglalabas ang iyong swerte. Ang mga ito ay hindi lamang mga pamahiin, mga code ng enerhiya sila, tulad ng mga babala na iniwan ni Nostradamus mga siglo na ang nakalipas. Ngayon, isipin kung gaano kalakas ang koneksyon na ito. Isang propetang Pranses mula noong isang libo limang daan la, at ang mga sinaunang paniniwala ng mga pamilyang Filipino ay parehong tumuturo sa isang katotohanan: ang pera ay hindi lang tungkol sa pagsusumikap o pagtratrabaho, ito ay tungkol sa enerhiya. At ang enerhiya ay hinuhubog ng mga gawi. Isipin mo, maraming tao ang nagtatrabaho araw at gabi, isinasakripisyo ang kanilang oras at lakas, ngunit patuloy na natutuklasan na sila ay wala pa rin sa katapusan ng buwan. Bakit? Dahil ang kanilang mga gawi, mga salitang binibigkas nila, mga pag-isip na paulit-ulit nilang iniisip, mga aksyon na ginagawa nila nang hindi nila namamalayan, ay tahimik na itinutulak ang pera palayo. Ang huling babala ni Nostradamus ay parang isang salamin. Gusto niyang makita natin na hindi laging ang kaaway ay nasa labas, kundi nasa loob. Ang ating mga desisyon, ating mga rutinas, ang maliliit na bagay na hindi natin binibigyan ng pansin, ito ang mga nakatagong puwersa na humuhubog sa ating pinansyal na kapalaran. At kung hindi tayo mag-iingat, ang mga gawi na ito ay maaaring magtayo ng isang di nakikitang pader na humaharang sa pagdaloy ng kayamanan at nag-iiwan sa atin sa mga siklo ng paghihirap. Ito ang dahilan kung bakit malalim ang pakiramdam ng mga Filipino sa kanyang mga salita. Ang ating kultura ay nauunawaan na ang maliliit na bagay ay may halaga. Naniniwala tayo sa pamahiin hindi dahil ito ay mga kwento lamang, kundi dahil pinapaalala nito sa atin na ang enerhiya ay dumadaloy kung saan nakatuon ang ating intensyon. Si Nostradamus ay simpleng kinumpirma ang alam na ng ating mga ninuno: kapag igagalang mo ang pera sa pamamagitan ng disiplina, respeto, at positibong enerhiya, ito ay dumarami. Ngunit kapag ito ay nirespetuhan, kahit hindi sinasadya, ito ay nawawala. Kaya bago natin ibunyag ang mga partikular na gawi na binanggit ni Nostradamus, hayaan mong magbabad sa iyong isipan ito: ang iyong kapalaran sa pera ay hindi kontrolado ng swerte lamang. Ito ay kontrolado ng iyong mga ginagawa araw-araw. Mula sa paraan ng iyong pagsasalita tungkol sa pera, hanggang sa paraan ng iyong paghawak dito, hanggang sa enerhiya na dala mo sa iyong tahanan, lahat ito ay mahalaga. Ito ang iyong pagkakataon na makita kung ano ang tahimik na nagbablock sa iyong mga biyaya. Ibinigay ni Nostradamus ang babala. Inulit ito ng ating mga ninuno. At ngayon, panahon na para makinig ka.
Ang mga gawi na tahimik na itinutulak ang pera palayo. Isa, pagsasalita ng negatibong salita tungkol sa pera. Ang mga salita ay may dalang enerhiya. Ang babala ni Nostradamus ay nagpapaalala sa atin na bawat salitang binibigkas natin ay naglalabas ng panginginig sa universo. Alam ito ng mga Filipino, ang mga lolo at lola natin ay palaging nagsasabi, huwag mong sabihin na wala kang pera, kasi lalong mawawala. Huwag sabihin na wala akong pera, dahil mas lalo lamang nitong tatawagin ang kakulangan sa iyong buhay. Isipin mo kung ilang beses ka nang nagsabi ng mga pahayag tulad ng, "Never akong magkakaroon ng sapat. Laging nauubos ang pera ko. Parang may sumpa ako sa kayamanan." Maaaring tunog ito na walang kasamang malisya, pero espiritual, ang mga ito ay malalakas na pag-amin. Hindi naririnig ng universo ang iyong intensyon, ang naririnig nito ay ang iyong panginginig. Kapag nagdeklara ka ng kakulangan, mas lalo mo itong inaakit. Nakikita ni Nostradamus kung paano magiging bitin ang tao, hindi sa mga malalaking sakuna, kundi sa tahimik na pag-uulit ng mga salitang nakasisira. Isipin mo ang isang tao na nagsusumikap araw-araw, pero tuwing gabi ay nagsasabi, wala na naman akong pera. Nang hindi nila namamalayan, ang mga salitang ito ay nagiging mga salmo na nagpapatibay sa kanilang katotohanan. Sa ating mga Filipino, ang mga ninuno natin ay naglaan ng mga paraan upang masira ang siklong ito sa pamamagitan ng pagtuturo ng kabaligtaran. Kaya nga maraming elders ang nagtuturo na magsabi ng may darating na grasya, magkakaroon ng mga biyaya, kahit sa gitna ng paghihirap. Nauunawaan nila na ang wika ay enerhiya, at ang enerhiya ay humuhubog sa kapalaran. Tanungin ang sarili, ilang beses mo bang isinumpa ang pera, kinamuhian ito, o inisip na ito ang dahilan ng iyong paghihirap? Bawat beses na gawin mo ito, tinutulak mo ito palayo. Ang babala ni Nostradamus ay hindi tungkol sa pagiging masama ng pera, kundi sa mga tao na ginugol ang kanilang kayamanan gamit ang kanilang sariling dila. Kaya ang unang gawin na kailangan mong bitawan ay ito, itigil ang pagsasalita laban sa iyong kayamanan. Sa halip na sabihin hindi ko kayang bilhin ito, sanayin ang iyong puso na magsabi, hindi ngayon, pero darating din ito. Sa halip na sabihin wala akong pera, sabihin ako ay naghahanda para sa kasaganaan. Ang mga salita ay mga pinto, piliin mong buksan ang mga ito patungo sa mga biyaya. Hindi pagrespeto sa pera sa pamamagitan ng pagkakaroon ng magulong aksyon. Ang huling babala ni Nostradamus ay malalim ding naugnay sa kung paano natin tinatrato ang mga bagay na mayroon na tayo. Para sa mga Filipino, ang katotohanan ito ay makikita sa araw-araw na pamahiin. Tinuturuan tayo, huwag durugin ang pera, huwag hayaang magkalat ito, at huwag pabayaan itong mahulog sa sahig. Dahil ang hindi pagrespeto sa pera ay nangangahulugang hindi rin pagrespeto sa enerhiya ng kayamanan. Isipin mo kung gaano kadalas tratuhin ng mga tao ang pera ng walang malasakit.
Itinatapon ang mga barya saan man sa bahay. Ibinabagsak ang mga bills na magulo sa ilalim ng bag. Iniiwan ang wallet sa sahig. Ginugugol ang pera ng walang pasasalamat. Bawat magulong aksyon ay isang signal sa universo na hindi ka handa para sa mas malalaking biyaya. Kung hindi mo kayang igalang ang maliliit, bakit pagkakatiwalaan ka ng universo sa malalaki? Binabalaan tayo ni Nostradamus tungkol sa tahimik na pagguho: ang kapalaran ay hindi nawawala dahil sa kakulangan ng oportunidad, kundi dahil sa kakulangan ng respeto. Ang ating mga ninuno sa Pilipinas ay talagang naunawaan ito. Kaya nga tinuruan tayo ng mga ritual tulad ng paglalagay ng barya sa mga jar ng bigas para sa kasaganaan, o ang paglalagay ng pera ng maayos sa pulang sobre. Hindi lamang ito mga tradisyon, mga espiritual na gawain ng respeto. Isipin mong ang pera ay isang bisita sa iyong tahanan. Kung itatapon mo ito, magiging magulo o pababayaan, aalis ito. Ngunit kung igagalang mo ito, ipagpapasalamat mo ito, at ipapakita mo ito ng maayos, mas dadami pa ang darating na katulad nito. Ito ang batas ng enerhiya na kinumpirma ng mga propesya ni Nostradamus at ang ating kultural na karunungan. Ang ikalawang gawi na kailangan mong bitawan ay ang hindi pagpapahalaga sa pera. Mula ngayon, hawakan ang bawat barya at bill ng may respeto. Ilagay ang mga ito ng maayos sa iyong wallet. Sabihin salamat sa tuwing tatanggap ka ng pera. Gumawa ng kapaligiran kung saan ang kayamanan ay nararamdaman na malugod na tinatanggap, hindi nasasayang. Tandaan, ang pera ay enerhiya, at ang enerhiya ay dumadaloy kung saan ito ay iginagalang. Paggastos ng walang kamalayan. Binanggit ni Nostradamus na ang kayamanan ay kadalasang nawawala hindi dahil sa malalaking sakuna, kundi dahil sa mga maliliit na tagas na hindi pinapansin. At wala nang mas magandang halimbawa nito kundi ang sobra-sobrang paggastos. Sa makabagong panahon, maraming tukso, online shopping, walang katapusang sales, pagbili ng mga bagay just because. Ngunit sa likod ng bawat maliit na pagbili ay isang desisyon ng enerhiya. Isipin mo ang kasabihang Filipino, piso-piso lang, pero naubos na pala. Isang piso dito, isang piso doon, para bang wala lang, hanggang sa mapansin mong naubos na ang buong kayamanan mo. Ang sobra-sobrang paggastos ay isang tahimik na gawi. Hindi mo namamalayan ang panganib nito hanggang sa mawalan ka ng pera, at ang mga biyayang pinapanalangin mo ay nawala na. Ang pananaw ni Nostradamus tungkol sa pag-aaksaya ng kayamanan ng tao ay hindi tungkol sa malalaking gawa ng kasakiman, ito ay tungkol sa mga tao na nawawala ang pera nila ng paunti-unti, tahimik, habang iniisip nilang hawak pa rin nila ang kontrol. Ito ang bitag ng sobra-sobrang paggastos.
Alam na alam ng mga Filipino ang laban na ito. Marami sa atin ang lumaki na pinapalakas ang bawat barya, tinitiyak na walang nasasayang. Ngunit ngayon, sa mga tukso ng makabagong buhay, marami ang nahulog sa bitag ng paggastos hindi dahil sa pangangailangan, kundi dahil sa pagnanasa. Bumibili ng bagong bagay hindi dahil may halaga ito, kundi dahil magaan sa pakiramdam sa sandaling iyon. Ang huling babala ni Nostradamus ay nagpapaalala sa atin, bawat magulong piso ay isang signal sa universo. Sinasabi nito, hindi ko kayang hawakan ng maayos ang kasaganaan. Ang katotohanan ay, ang pera ay dumadaloy kung saan ito ay ligtas. Kung ang iyong wallet ay parang timba na may tagas, kahit gaano karami ang ipasok, madali lang itong maubos. Ang ikatlong gawin na kailangan mong bitawan ay ang sobra-sobrang paggastos ng walang kamalayan. Bago gumawa ng anumang pagbili, huminto at itanong sa sarili, makikinabang ba ang aking hinaharap dito, o ito ay para lang sa aking pansamantalang nais? Matutong magsabi ng hindi. Matutong pumili ng disiplina kaysa sa pagnanasa. Dahil sa disiplina ay matatagpuan ang susi ng kasaganaan. Pag-iwas sa mga oportunidad dahil sa takot. Isa pang gawin na tahimik na itinutulak ang pera palayo ay ang ugali ng pag-iwas sa mga oportunidad dahil sa takot. Nakita ni Nostradamus ang isang mundong ang takot ang kumokontrol sa mga galaw ng tao, kaya't nagiging bulag sila sa mga biyayang naroroon sa harap nila. Ilang beses ka nang inalok ng isang bagay, isang ideya sa negosyo, isang pamumuhunan, o kahit isang maliit na sideline, pero nag-atubili ka, nagduda, at sa huli ay nagsabi ng hindi. At kalaunan, nakita mo na may iba nang kumuha ng parehong oportunidad at nagtagumpay. Hindi ito malas. Ito ang enerhiya ng takot na nagsasara ng pinto ng kasaganaan. Madalas nating marinig ang mga salitang, sayang, kung sinubukan ko lang. Ilang buhay na kaya ang tumatak sa mga salitang iyon? Takot na mabigo, takot na pagtawanan, takot na lumabas sa mga komportableng zona, ang mga takot na ito ay tahimik na pumipigil sa kayamanan. Ang babala ni Nostradamus ay nagsasabi na ang kapalaran ay hindi nawawala, ito ay simpleng tinatanggihan ng taong dapat ay tatanggap nito. Itinuro sa atin ng ating mga ninuno na pakinggan ang mga senyales. Kapag paulit-ulit ang isang oportunidad, ito na ang tadhana na kumakatok. Ngunit ang takot ang nagpapakumbinsi sa atin na maghintay, magtago, magduda. Ngunit ang sobrang paghihintay ay isang desisyon din, isang desisyon na nagpapahintulot sa kayamanan na dumaan sa iba. Ang ikaapat na gawin na kailangan mong bitawan ay ang pag-iwas sa mga oportunidad dahil sa takot. Mula ngayon, pumili ng tapang. Kahit hindi tiyak ang daraanan, tandaan, ang mga biyaya ay nangangailangan ng aksyon. Sabihin ang kapag binigyan ka ng pagkakataon ng universo, dahil ang nayon ay maaaring ang pinto patungo sa buhay na iyong pinapangarap.
Ang mga salita ni Nostradamus ay umuukit dito: ang mga nag-aalangan ay nawawala, ngunit ang mga kumikilos ng buo ang loob ay ipinag-anyaya ang kapalaran na sumunod sa kanila. Pagbuhay na palaging nag-aalala tungkol sa pera. Nagbigay babala si Nostradamus na ang pagdurusa ng tao ay hindi lamang magmumula sa mga digmaan o kalamidad, kundi mula sa mga bagyong dala ng isip ng tao. Isa sa mga pinakamalalaking bagyo ay ang pag-aalala. At pagdating sa pera, ang pag-aalala ay parang sumpa na humaharang sa mga biyaya bago pa man ito dumating. Isipin mo kung ilang Filipino ang nagigising araw-araw na may isang tanong na mabigat sa kanilang puso, paano na bukas? May sapat ba akong pera? Paano kung hindi ko kayang bayaran ang mga bills ko? Paano kung mawalan ako ng trabaho? Ang mga iniisip na ito, bagamat natural, ay lumilikha ng isang di nakikitang tanikala. Sa halip na mag-akit ng solusyon, pinapalala lamang nila ang problema. Mas marami kang alalahanin, mas pinapatibay mo sa universo na ikaw ay nasa estado ng kakulangan. Ang huling babala ni Nostradamus ay nagpapaalala sa atin na ang pag-aalala ay hindi isang hindi nakakasamang pakiramdam, ito ay isang malakas na gawi na nagtataboy ng pera palayo. Bakit? Dahil ang pag-aalala ay kabaligtaran ng pananampalataya. Ito ay enerhiya ng paghihintay ng kabiguan, paghihintay ng kakulangan, paghihintay ng paghihirap. At kapag inaasahan mong mangyari ang mga ito, darating sila. Ang ating mga ninuno sa Pilipinas ay talagang nauunawaan ang katotohanang ito. Kaya nga tinuruan tayo nilang magsabi ng mga biyaya kahit sa panahon ng paghihirap. Kapag mababa ang pera, hindi sila umupo sa kalungkutan. Nagsisindi sila ng kandila, nagdarasal ng nobena, at bumubulong ng mga affirmations ng pag-asa. Naniniwala sila na sa pamamagitan ng pagpapalit ng enerhiya mula sa pag-aalala patungo sa pananampalataya, magbubukas ang mga pinto ng kasaganaan. Isipin mo ang dalawang tao, ang isa ay mahirap sa pera ngunit mayaman sa pananampalataya, at nagsasabi ng, ibibigay ng Diyos, darating ang mga biyaya. Ang isa naman ay mayaman sa pera ngunit mahirap sa pananampalataya, at nagsasabi ng, paano kung mawalan ko lahat? Sino sa kanila ang sa tingin mo ay nag-akit ng higit na swerte? Laging pinapabora ng universo ang may dalang tiwala kaysa sa takot. Ang ikalimang gawin na kailangan mong bitawan ay ang pagbuhay sa patuloy na pag-aalala tungkol sa pera. Sa halip, ilipat ang iyong enerhiya sa pananampalataya, pasasalamat, at inaasahang biyaya. Tuwing papasok ang pag-aalala, palitan ito ng mga salitang, ang pera ay dumadaloy patungo sa akin. Ang kasaganaan ay nakapaligid sa akin. Ako ay ligtas. Ganito mo mapapatahimik ang bagyo at malugod na tatanggapin ang swerte sa iyong buhay. Anim, pag-aalis ng pasasalamat sa mga biyaya na meron ka na. Ang babala ni Nostradamus ay tumutukoy din sa isa pang nakatagong panganib, ang kawalan ng pasasalamat.
Kapag ang mga tao ay patuloy na nakatutok sa mga bagay na wala sila, hindi nila nakikita at niyayakap ang mga bagay na nasa kamay na nila. Ang pagkabulag na ito ay lumilikha ng isang siklo ng kahungkagan na hindi kayang punan ng kahit anong halaga ng pera. Isipin mo, ilang beses ka nang nakatanggap ng mga maliliit na bagay, tulad ng libreng pagkain, isang hindi inaasahang diskwento, o kahit mga barya na nakita sa kalsada, ngunit hindi ito pinansin at tinuring na wala lang. Ang bawat biyaya, gaano man ito kaliit, ay may dalang enerhiya. Kapag ito ay tinanggihan mo, ipinapadala mo ang mensahe sa universo, hindi ko pinahahalagahan ang natanggap ko. At ang universo ay nakikinig. Tinuturuan tayo ng mga Filipino mula pagkabata na magsabi ng isalamat po para sa lahat ng bagay. Mula sa pagtanggap ng pagkain sa mesa, hanggang sa simpleng gawa ng kabutihan, ang pasasalamat ay nasa core ng ating kultura. Ngunit habang ang buhay ay nagiging mas abala at mahirap, marami ang nakakalimot sa simpleng pero makapangyarihang kilos na ito. Ang babala ni Nostradamus ay nagpapaalala sa atin na ang isang puso na walang pasasalamat ay isang puso na nakasarado sa kasaganaan. Isipin mong ang kayamanan ay parang isang agos ng tubig. Ang pasasalamat ay ang baso na sumasalo dito. Kung ang iyong baso ay nakabukas, kahit maliit na patak ay mapupuno ito hanggang sa umapaw. Ngunit kung ang iyong baso ay nakalubog, punong-puno ng reklamo at puot, kahit ang agos ay dumaloy, wala itong papasok. Ang hindi pagpapahalaga sa pasasalamat ay isa sa pinakatahimik na paraan ng mga tao upang itulak ang pera palayo. Patuloy nilang hinihiling ang higit pang biyaya habang tinatanggihan ang mga biyayang mayroon na sila. Nagrereklamo tungkol sa maliit na sahod, nakakalimutang may mga tao na nagdarasal lang para magkaroon ng trabaho. Nagrereklamo tungkol sa mga barya, nakakalimutang kahit ang mga barya ay maaaring maging bills. Ang ika-anim na gawin na kailangan mong bitawan ay ang ugali ng hindi pagpapahalaga sa pasasalamat. Mula ngayon, pahalagahan ang bawat biyaya, malaki man o maliit. Bumulong ng isalamat sa tuwing makakatanggap ka ng pera, kahit isang piso lang. Magpasalamat kapag may nagbigay sa'yo, kapag may diskwento, o kahit may hindi inaasahang tulong. Ang pasasalamat ay nagpaparami ng iyong mayroon dahil ang universo ay nagbibigay pa ng higit sa mga nagpapakita ng pagpapahalaga. Pagpapabaya sa espiritual na pagkakahanay at mga ritual ng kasaganaan. Hindi lamang mga digmaan at mga leader ang nabanggit sa mga vision ni Nostradamus, madalas ay nagsasalita rin siya tungkol sa tao na nakakalimot sa kanilang koneksyon sa mga hindi nakikitang puwersa. Isa sa mga pinakatago niyang babala ay ito, mawawala ang kayamanan kapag nawala ng espiritual na pagkakahanay ang tao. Sa madaling salita, kapag ang araw-araw na buhay ay naging puro paghabol sa pera, at hindi na ang paggalang sa enerhiya na namamahala dito, ang kasaganaan ay magsisimulang kumupas.
Sa kulturang Filipino, malinaw natin itong nakikita. Mula sa simula, ang ating mga ninuno ay naniniwala sa mga ritual na nag-aalin ng espiritu sa mga biyaya. Ang pagsisindi ng kandila para sa gabay, pagwiwisik ng bigas para sa kasaganaan, paglalagay ng mga barya sa mga garapon, o kahit simpleng pagdarasal bago umalis ng bahay, hindi ito mga walang saysay na gawa. Ang mga ito ay mga anchor ng enerhiya, mga paalala na ang pera ay hindi lamang material, ito rin ay espiritual. Ngunit sa makabagong mundo, marami ang nakalimot sa mga gawi at ritual na ito. Nagtatrabaho sila ng walang tigil, patuloy na naghahabol, patuloy na nag-aalala, ngunit nakakalimot silang huminto at magrealin sa mga espiritual na puwersa na nagbubukas ng mga pinto. Nakakalimutan nilang magpasalamat. Nakakalimutan nilang magsagawa ng mga maliliit na aktong pagpaparangal. At kapag ito nangyari, kahit ang pinakamabigat na trabaho ay tila nahihirapan, na para bang ang pera ay iniiwasan sila. Ito ang eksaktong babala ni Nostradamus, ang kayamanan ay tahimik na nawawala dahil sa pagkakaputol ng espiritual na koneksyon. Isipin mong ang pera ay isang bisita, hindi lang isang pag-aari. Kapag iniimbitahan mo ito gamit ang mga ritual, dasal, at pasasalamat, ito ay nararamdaman na malugod at nananatili ng mas matagal. Ngunit kapag pinabayaang mawala ang koneksyon, kapag huminto ka sa pag-aalaga, pagdarasal, at paggalang, ito ay pakiramdam na hindi na-invite at aalis. Kaya naman ang ibang mga Filipino na sumusunod kahit sa pinakasimpleng pamahiin ay palaging nagsasabi, basta sinusunod ko, may grasya talaga. Dahil ang pagkakahanay ng espiritu ay nag-akit ng mga biyaya. Ang ikapitong gawin na kailangan mong bitawan ay ang pagpapabaya sa iyong espiritual na pagkakahanay. Mula ngayon, maglaan ng oras para sa ritual, gaano man ito kaliit. Magsindi ng insenso ng may intensyon. Maglagay ng barya sa iyong bulsa bilang agimat. Bumulong ng isang dasal sa umaga hindi lang para sa kaligtasan, kundi para sa kasaganaan. Ang mga ito ay hindi mga lipas na gawa, ang mga ito ay mga espiritual na susi na nagbubukas ng kasaganaan. Tandaan, malinaw ang babala ni Nostradamus, kapag nakalimutan mo ang hindi nakikita, isinasara mo ang pinto ng swerte. Ngunit kapag igagalang mo ito, ang mga biyaya ay dumadaloy ng natural, halos walang hirap. Ang iyong kayamanan ay hindi lang nasa iyong mga kamay, nasa iyong espiritu rin ito. Espiritual na kahulugan at mga paniniwala ng mga Filipino. Kapag nagsalita si Nostradamus tungkol sa kayamanang unti-unting nawawala, hindi lamang siya tumutukoy sa mga barya, papel na pera, o pisikal na yaman. Ang tinutukoy niya ay enerhiya. Nauunawaan niya na ang pera ay isang anyo lamang ng enerhiya, dumadaloy, umiikot, at umaabot sa mga tao na naayon dito, at tahimik na umaalis sa mga tao na nagtutulak nito palayo. Ang kanyang mga babala tungkol sa mga gawi ay hindi lang tungkol sa asal, ito ay tungkol sa panginginig ng enerhiya. Ang mga Filipino, marahil nang hindi nila namamalayan, ay palaging nabubuhay ng may ganitong pag-unawa.
Ang ating kultura ay puno ng pamahiin at mga pang-araw-araw na gawain na tinitingnan ang pera hindi lamang bilang material na pag-aari, kundi bilang isang espiritual na bisita. Sinasabi natin, huwag ilagay ang wallet sa sahig, nawawalan ka ng swerte. Naglalagay tayo ng mga barya sa mga garapon ng bigas para matiyak na hindi mauubos ang pagkain at kasaganaan. Minsan, magaan na tinatapik ang kahoy o nagsasabi ng kipuera usog para iwasan ang negatibong enerhiya. Ang mga simpleng aksyon na ito, kapag tiningnan sa isang espiritual na pananaw, ay talagang naayon sa mga babala ni Nostradamus, ang hindi nakikitang kapangyarihan ng mga gawi. At hindi pinahahalagahan ang mga ritual ng pasasalamat. Ang isa naman ay nagsasabi, darating pa, iginagalang ang bawat piso, nagsisindi ng kandila para sa mga biyaya, at nagpapasalamat araw-araw. Pagkalipas ng isang taon, magkaibang magkaiba na ang kanilang mga realidad. Bakit? Dahil ang enerhiya ang humubog sa kanilang kayamanan, hindi lang ang mga numero sa payslip. Kaya naman ang huling babala ni Nostradamus ay sobrang lakas para sa mga Filipino ngayon. Hindi lang ito isang propesya, ito ay isang paalala na ang karunungan ng ating mga ninuno ay may katotohanan pa rin. Ang mga gawi ay hindi maliit na bagay. Ang mga gawi ay mga ritual. At ang mga ritual ay mga pinto. Kaya kung nararamdaman mong ang pera ay unti-unting nauurong mula sa iyong mga kamay, kung nararamdaman mong ang swerte ay iniiwasan ang iyong tahanan, kunin mo ito bilang iyong senyales. Maaaring hindi ito malas. Maaaring hindi ito tadhana. Maaaring ito ay iyong mga gawi, hindi nakikita, hindi namamalayan, ngunit malakas. Ang magandang balita ay, ang mga gawi ay maaaring baguhin. At kapag ito ay nabago, ang enerhiya ay magbabago at muling dadaloy ang mga biyaya. Ang huling babala ni Nostradamus ay hindi lamang isang propesya mula sa mga nakaraang siglo, ito ay isang salamin na itinatagilid sa bawat isa sa atin ngayon. Ang kanyang mga salita ay umaabot sa paglipas ng panahon, pinapaalala sa atin na ang kayamanan ay hindi nawawala sa isang dramatikong pagkakataon. Ito ay dahan-dahang nawawala sa pamamagitan ng mga gawin na dala natin, mga salitang binibigkas natin, mga pag-isip na ating pinapayagan, at ang respeto, o kawalan ng respeto, na ibinibigay natin sa pera. Para sa marami sa ating mga Filipino, ang katotohanan ito ay personal. Nagtatrabaho tayo ng mabuti, nagsasakripisyo tayo, nagdarasal tayo, at sa kabila nito, parang hindi nananatili ang pera. Ngunit paano kung ang nawawalang susi ay hindi kailanman nasa labas? Paano kung ito ay nasa ating mga gawi? Tandaan ang pitong gawi na ating natalakay. Isa, pagsasalita ng negatibo tungkol sa pera. Dalawa, hindi tamang pagtrato sa pera. Tatlo, paggastos ng sobra ng walang kamalayan. Apat, pag-iwas sa mga oportunidad dahil sa takot.
Lima. Pagbuhay sa patuloy na pag-aalala. Anim. Pagtanggi sa pasasalamat. Pito. Pagpapabaya sa espiritual na pagkakahanay. Bawat isa sa mga ito ay maaaring magmukhang maliit, ngunit kapag pinagsama, lumilikha ito ng isang di nakikitang pader na humaharang sa pagdaloy ng kayamanan. Binabalaan tayo ni Nostradamus dahil alam niyang ang pinakamalaking panganib ng sangkatauhan ay hindi ang digmaan o gutom, kundi ang pagkakalimot sa kung paano gumagana ang enerhiya. Ang magandang balita ay ito, hindi ka walang kapangyarihan. Ngayon, sa araw na ito, maaari mong simulan ang pagbabaliktad ng mga gawi na ito. Maaari kang magsalita ng mga salita ng pananampalataya. Maaari mong igalang ang pera ng may respeto. Maaari kang magsabi ng sa mga oportunidad, bitawan ang takot, yakapin ang pasasalamat, at muling mag-ugnay sa mga ritual na nag-aanyaya ng kasaganaan. Ang kapangyarihan ay nasa iyong mga kamay, at ang universo ay naghihintay na kumilos ka. Kaya habang tinatapos mo ang mensaheng ito, maglaan ng sandali upang magdesisyon. Patuloy mo bang ulitin ang mga gawi na nagtutulak ng pera palayo? O pipiliin mong mag-alin sa karunungan ni Nostradamus, ang mga turo ng ating mga ninuno, at ang tawag ng iyong sariling espiritu? I-type sa mga komento ang iyong zodiac sign panandang pandagdag ang affirmation na ito. Ipinapalaya ko ang mga gawi na nagtutulak ng pera palayo. Ang kasaganaan ay dumadaloy sa akin ngayon. Hayaan mong ito ang iyong deklarasyon, ang iyong sandali ng paggising. Dahil ang tadhana ay hindi lamang ipinapahayag, ito ay nililikha. At ngayong gabi, hawak mo ang kapangyarihan upang likhain ang iyo.